Eh, ito pong mga sinasabing duplication, could this be yung sinasabi ng mga kababayan natin na nirereklamo, na katatapos lang ng project, bubungkalin na naman, sisirain na naman? Common po ito sa mga provinces. Sasabihin, katatapos lang yan, ah, ka-inaugurate lang, next month, bubungkalin na naman. Pagkatapos, tirahin na naman, bungkal na naman. The same, the same road, Mister Chair, the same kalsada, the same munisipyo, pero paulit-ulit, binubungkal, wala naman pong problema, Mister Chair, Mister Secretary. Ito po yung nirereklamo. As I went around during the campaign period, they were saying, bakit po ganon? Very common po ito, Mister Chair, sa Region five, sa Bicol Region. Lalo na po yung highway na coming from Quezon going to uh, uh, Camarines Sur. Lagi pong sira yung kalsada na yun. Laging sira, Mister Secretary. Ah, ito ko kaya yung sinasabing duplication kasi pinondohan mo na, next year uulitin naman dahil binungkal na naman, ah, Mister Chair, ah, Mister Secretary.
Mister Chairman, tamang-tama po yung observation ni ni ah, Senator Tulfo, no? Alam nyo, ah, ito pong reblocking na ito, talagang tayong lahat, no? Talagang matagal na natin rinireklamo ito. That's why po, um, for the information of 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 the good senator, on in in the first week of October, naglabas po ako ng memorandum, October seven, naglabas po ako ng memorandum suspending nationwide all reblocking activities. No, until makapaglabas po tayo ng very, very clear guidelines and criteria kung kailan po dapat lang mag-reblocking. No, ah, yun po ay ongoing, ah, ah, Mister Chairman, pero sa ngayon po lahat ng reblocking, ah, except for yung halimbawa ah, inaayos yung linya ng tubig o inaayos yung drainage, ah, pinahinto po natin. No, ngayon po, as for kung ito po bang mga nakitang mga repetitive entries na to is a result of the reblocking, hindi ko pa po masasabi ngayon, ah, Mister Chairman. Titignan po natin itong mga project na to kung ito ba talaga eh, nasira dahil binakbak o sinira ulit na hindi naman kailangan. We will have to go deeper into that investigation. But uh, for your information po, Senator, pinahinto na po namin as of October seven ang lahat ng reblocking activities nationwide muna.
That's